Patunay. Patunay daw na. Charan! Hi, Emily. Hello. Ang mahal pala ng gold ngayon. So, bali, yung binili ko is 22 carats. Hindi pa siya nakaabot ng 1 grams. Hello, Langga. Harang is life. So, dahil maliit siya, nakatawad ako ng 50 real. Halos 800 na rin sa Pilipinas. <laughs> Finally, my gift for myself today, this December. Kahit konti. Kaya, ganyan. Cute pa ng bag. Gold. Tula gold. Malapit na to sa bahay namin eh. Malapit lang yung bilihan ng alahas dito. Sabi nila, balang araw 3 million and meron tayong ano, mani. Salted peanut. Taon talangga. Nagbakal ako ang isang ano, aritos nga pagka-cute. Amo na oh. No. Bilog nga gamay. <laughs> 18 carats na ni. Tapos, parehas lang ang price nila sa 22 carats. So, doon na lang ako sa 22 eh. Kay at least 22, taas pa rate niya. Prenda to sa Pilipinas. <laughs> Prenda to sa Pilipinas, dako na. <laughs> Mike Tina, mega love shout out. Ipin natin. <coughs> Uy. Si pangit ako. Hindi naman ako pangit ngayon eh. Si Honey 129 official yung nahagip. Dito ako sa park namin. Park ng compound. Nag-relax, relax. Bahay namin dyan lang, oh. Salamat dyan sa pangit ko. Ayaw ko sanang mang lumabas, kaso lang sabi ng amo ko. Nagtaka kasi siya na bakit hindi ako lumalabas. Sabi niya, every day naman, it's your day off every Friday. So no need to ask. <laughs> It's up to you if you go out or not. It's your rest day. <laughs>